Hi guys! Oh, yan yung aking Father Earth. <laughs> So, andito ako ngayon sa kabilang bahay. So, sa may naungaw eh. Baling inita.
Ara ko mo.
So guys, magpapakain ako ng alaga ni Papang manok. O, di ba? Pili lang kayo dyan. Pang tinola. Pato, anong gusto niyo dyan? Masarap yan. Char. So, ayan, ang dami niyang alagang manok. Pinipili ko na talaga kung alin yung aking titinolahin dyan. Masarap yan sa tinola. <clears throat> Okay, mag-alaga ng manok kaso magasto sa pagkain ng manok. Ayan. Patutin. Beke naman. Namiss ko tuloy ang patutin dyan sa Manuangan, sa Pigkawayan, Cotabato. Gustong gusto ko noon magluto ng pato. Nung may alaga na ako, ayaw ko nang lutuin ang aking alaga at naaawa ako. Char.
Ang yawa mo pato. Ha! May bahin ko na.
<laughs> Samok-samok daw yung aking pato, guys. Ang dami niyan. O, bigas, mais. O, diba? Pag malalaki na yan, ibenta ko na yan. Sa gustong bumili ng pato, PM is the key, char. Ayan, dumating na ang hari. Hari ng pato, char. Ano yan, babae?
Ay.
Babae ba yan?
Lumlum na sa pugaran.
Oh, kaisog ba? Di makakaon ang mga manok. Ayan o, kaisog.
Ay, mo na akong pugaran.